Yung konduktor ata, yung konduktor yung, yung lalaki. Yung lalaki yung patayin niyo dyan, kuya. Siya yung may kasalanan.
Ano nangyari doon ba?
Yung nag-away yung babae, yung konduktor na babae sa yung lalaki driver ata. Tapos sin- sinaban niya yung babae.
Ako yung driver eh.
Ay, sino ba yung lalaki, kuya?
Hindi ko nakakita yung lalaki. Basta nakita ko, sinilaban niya yung konduktor eh.
O, yun nga, nag-away sila eh. Tulakan sila eh.
Ah, nag-away?
Oo.
May nag-away.
Oo, yung dalawang babae, yung konduktora saka yung parang konduktor na lalaki.
Tapos, tapos anong ginawa niya?
Yung nagtulakan sila, tapos sinindihan niya ng apoy.
Si, sinong sumindi yung babae?
Yung lalaki, yung lalaki may kasalanan.
Yung konduktor.
Oo, oo, konduktor kasi babae.
Konduktor at sinindihan. Ha?
Babaeng konduktor, tapos may lalaki na parang konduktor din. Kaya baka sumabog yan, kuya.
Pero
Kaya baka sumabog yan.
Nasusunog yung bus sa Fairview, mga sir.
May, may tao sa loob, ano?
Yung babae, patay na ata eh. Yung babaeng ano, eh, sinilaban niya eh.
Yung konduktor mo.
Tapos, nakita niyo yung lalaki, kuya, na parang konduktor? Nasaan na?
Oo, yung lalaki kasi, ang nakita ko, sinilaban.
Nasa loob din eh.
Bakit di lumabas?
Sinilaban niya yung, ano ko, kung anong ginamit niya.
Kaya, kayo ba yung driver, kuya?
Ah,
Meron siya, nasa lalagyan ng bote.
Ah, meron siya sa lalagyan ng bote.
Oo.
Tara, bakaw tayo.
Kala ko normal lang yung away nila, tinulak lang niyo dito eh.
Ah, nandun ka rin sa loob?
Oh, kaya buti nabuksan mo yung pinto.
Oo.
Nabuksan mo ito.
Oo.
Nahirapan kami huminga sa loob eh.
Kaya nga eh.
Buti nabasag.
Tapos nung nakita ko mo sinilaban na, ano na na ako, tinulak ko yung konduktor, tapos doon siya tumakbo sa loob.
Yung konduktor na lalaki.
Hindi, hindi, babae lang yung konduktor ko.
Oh.
Babae yung konduktor, ah, nagsilap pa sa aero. Ng kuryente, inabot ang kuryente oh.
Delikado kasi yung bombero.